Hello guys, alam nyo ba na may paraan na pala para mas mapalakas pa natin ang signal ng ating mga internet connection? At itong ituturo ko mga idol, ay gumagana siya sa lahat ng SIM. So kung gusto nyong malaman kung paano, ganito lang. First, dito sa ating mga cellphone, click lang natin itong settings. Tapos dito, click lang natin itong SIM and network settings. Tapos dito, ay need nyo lang na piliin yung SIM card na lagi nyong ginagamit pang data. Ako ay itong T M yung lagi kong ginagamit, kaya i-click ko lang siya. Tapos dito na mga idol, scroll up na tayo, hanggang makita na natin itong access point names. So click lang natin siya. Tapos dito, click na natin itong plus sign dito sa baba, or sa ibang phone, ay sa taas ata ito makikita. Then dito na mga idol, ay sundan nyo na ito ng mabuti, dahil isang letter lang ang mali, ay hindi na ito gagana. So simulan na natin. Ang una nating lalagyan dito ay itong name. Kahit anong name lang ang ilagay nyo dito ay okay lang. Then kapag okay na yan, ay punta naman tayo dito sa A P N. Ang ilalagay naman natin dito ay google dot com. Reminder lang mga idol, na dapat, itong G dito sa unahan, ay naka-capital letter. So kapag okay na ulit yan, ay click na natin itong okay. Then, ang next na nating lalagyan, ay itong server. So click na natin siya. Tapos ang ilalagay natin dito ay one dot one dot one dot one. Ganyan lang siya mga idol. Pero kung yung apat na one na yan, ay mahina pa rin yung signal nyo, ay meron pa naman kayong choice na i-change yan, ng nine dot nine dot nine dot nine. So apat lang din na nine mga idol. Then kapag okay na yan, ay click na natin ulit itong okay. So scroll up na tayo, at isunod na nating palitan itong A P N protocol. So click lang natin siya. Dapat ito mga idol, ay ilagay lang natin siya sa I P v four. Then kapag okay na ulit yan, ay isunod na nating palitan itong A P N roaming protocol. So need lang din natin siyang ilagay dito sa I P v four. Then, yung last but not the least, ay need nating siguraduhin na itong bearer ay dapat nakalagay lang siya dito sa unspecified. Then kapag okay na lahat yan, itong name, itong A P N, itong server, itong A P N protocol, A P N roaming protocol, at itong bearer, ay click na natin itong check dito sa taas. Para masave na natin siya. Then para masubukan na natin yan, ay need lang natin na i-select itong ginawa natin kanina.
Tapos, kung mapapansin nyo, ay nawala yung ating mga signal, so ibig sabihin, palatandaan natin yan, na nagre-refresh na yung ating mga signal dito sa bagong gawa natin na A P N. Then kapag bumalik na yung signal dito sa ating mga SIM, ay indication na yan, na pwede na nating i-turn on yung ating mga data connection, para magamit na natin yung bagong gawa nating A P N na pampalakas ng ating mga internet connection. No worries, kasi anytime naman, ay pwedeng pwede nating ibalik dito sa default A P N natin.